Magandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers. So ngayong hapon ito na po no ang ating ampalaya na Galaxy Max F one na palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga. Okay, so from Luzon, Visayas at Mindanao, uh, pati sa abroad at sa ibang bansa. Uh, sa lahat ng mga subscriber, viewer, sharer at commentator. So ngayong hapon, uh, ito na po ang updates no sa ating uh, ampalaya kung saan magdadalawang bulan na ngayong twenty, August twenty. So five times harvest na po natin itong napipitasan. Tapos yung mistisa natin ay uh, tatlong beses pa. Okay. So kung tingnan nyo, uh, ito po ang ampalaya na matibay sa cracking. Kaya nga kung tingnan natin yung bunga, sobrang napakaganda po. Then tapos matibay siya sa tinatawag nating pamamarako. Kahit saang linya tayo mga kapwa ko ka-farmers no, tumingin, marami ding bunga. No, ganyan karami. So yun po ang tinatawag nating uh, ampalaya na Galaxy Max F one. So medyo blurred lang no mga kapwa ko ka-farmers ang ating video dahil po sobrang init. Kaya nga araw-araw kaming nagdidilig. Pero maraming bunga mga kapwa ko ka-farmers no ang ating ampalaya. Tingnan nyo. Oh. Puno-puno ng bunga mga ka-farmers ang ating ampalaya. Kahit saan tayong linya ay iikot no. So ganyan din karami ang bunga ni uh, Galaxy Max F one. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. Abangan nyo lang bukas mga ka-farmers no ang ating update. Bye bye po.